Hello guys, Ate Mars. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda na. Nagbalik na ang mga punong kahoy. Nagbalik na siya. May dahon na. May dahon na guys. Ang ganda na dito. Oh. Wow, ang ganda na dito. Ang ganda ng araw ngayon. Mainit, oh. Nagbalik na ang mga punong kahoy guys. Oh, ang ganda na. Yung mga damo nagbalik na guys. Oh. Grabing ganda na. Pag-init dito sa Japan ganito guys. Grabing ganda ang mga punong kahoy oh. Tingnan ninyo guys oh. Wow, ang ganda na. Nagbalik na. Ang ganda dito oh. Mainit na siya guys. Mainit na. Hmm. Ang punong kahoy oh, nag-ano naman, naglabas na yung bunga niyang maliliit. Lakad-lakad lang ako guys. Ngayon lang ako nakabalik dito guys. Nakabalik na si Ate Mars. Ang ganda tingnan oh, pag green na ang mga punong kahoy at ang mga damo.